Oh, may tira pang Nagaraya. Kain ng aking mga followers. Nga nga. Oh. Nga nga. Sabi ko nga nga. Oh, isusubo ko na sa inyo. Oh. Nga nga. Eh, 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 eh. Kunyari ako. Ah. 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 Mm. Sarap talaga. Kain na kayo ng Nagaraya. Ang sarap. Mm-mm. Nga nga uli. Nga nga. Nga nga. Mm, nga nga. Ah. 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 Mm, ako uli. Ah. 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 Ang lutong talaga. Ang sarap. Wow. Mm, nga nga. Nga nga. Sabi ng mga. Mm, nga nga. Mm. Nga nga. <laughs> Mm. Ang sarap. <laughs> Namumula sa kahihiyan na yun, sa katakawan na Nagaraya. <laughs> Oh. Nga. <laughs> Walang katapusang harap na Nagaraya. Oh. Isa pa. <laughs> Mm. Ubusin natin ito. Hindi maubos-ubos. <laughs> Mm. Dalawa na, nga nga. Mm. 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 Ayoko na mamaya ulit. <laughs> Bye! <laughs>